Hello guys, good morning! Welcome to my channel, Hapon na Hilaw Vlogs. For today's video mga idol, nag-harvest kami ng mais dito sa kabilang area. At kasama ko dito yung biyanan ko at pamangkin ko. Ayan, medyo marami-rami yung na-harvest namin mga idol at inilagay na po namin sa sako. Ready for transport mga idol dahil medyo malayo-layo to sa bahay namin. Kaya inilagay namin sa sako. At yung saktong-sakto lang, yung saktong buhatin. Dahil malayo nga. Ayan, medyo marami-rami ito mga idol. Ayan mga idol. Pag may sipag ka, may tiyaga ka, mayroon ka talagang ma-harvest or maani mga idol. At kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Hapon na Hilaw Vlogs, please subscribe mga idol. And press the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. At kung saang sulok man kayo ng mundo mga idol, mag-ingat kayo palagi. Ayan mga idol, meron pa dito mga idol. Marami-rami na ito mga idol, kaya mahirapan tayo dito sa paghahakot. Please follow my Facebook page mga idol, Hapon na Hilaw. At hanggang dito na lang mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all.